Yes.
Mga ka-EuroPinay.
Malapit na ang winter. Herbst pa lang. Ang lamig ng paligid.
At ang lakas ng hangin. Paano ba makita ang hangin?
Nantay ako, oh. Nagbuang-buang ko diri video-video. Sabi ko, antayin niya ako 15 minutes akong mag-video. Ayan. Ayan, ang view natin ngayon. Ang hirap mag-settings ng... Ay, nako. Ang hirap. Balik, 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 balik. Balik. <laughs> Oh. <laughs> Nalamigan siya, inaantay niya ako. Ayan, binuang ra gud ning ako, god. Mag-video-video ko dire. Tapos siya, pinaantay ko. Sabi ko, antay ka muna. Hintayin mo ako 15 minutes. Kasi mag-video-video ako dito. Ayan. Videohin natin yung paligid. Pinutol na nila yung damo. Ay, hindi yan damo. Bulaklak yan eh. Ayan. Tingnan mo ba yung mga dahon doon, oh. Ayan, Jesus. Yung mga dahon, ano na, magsilaglagan na yan. This Christmas tree coming. Magiging Christmas tree nila ito. Hindi pa lang na lagyan ng decoration. Ah, nee, they put it there, huh? Moet nog komen de balls and so, of light.
Dat stond er niet.
Nee, nee, nee. Nee. Of course, they will not grow here. Kala niya dyan na yan. Hindi po. Maglalagay sila ng Christmas tree dyan. Ayan. Ayan ang magiging Christmas tree nila. Tapos, dito sa kabila, ayan ang castle. Ayan, lakarin pa natin.
Ang mga dahon nagsiliparan. Ang mga punong kahoy makakalbo na. Nagsilaglagan na yung kanilang mga dahon. Ayan, ganyan talaga kapag papalapit na ang winter. Ganyan ang itsura ng mga punong kahoy. Mga isang linggo pa, wala na mga dahon yan. Ganyan ang mangyayari. Okay, balik tayo dito kasi inaantay na ako. At siya'y lamig na lamig na. We go upstairs?
Yeah.
What, 5 minutes, miskin. Lamig na lamig yung kasama ko. At ako ganun din. Pero ikot-ikot muna. At mag-video-video muna. Ayan, share ko sa inyo yung mga punong kahoy na wala nang dahon. Makakalbo na yung mga yan. Nagsilaglagan na yung mga dahon nila. Kasi ito lang yung hindi. Matibay yan. Kapag winter time, manatili silang ganyan. Ang dahon nila hindi malalaglag. Ganyan sila. Pero yung ito, ayan, wala na silang dahon. Ayan. At ngayon, nandito na tayo sa taas. Kitang-kita na natin ang view sa malayo. Kita na natin ang doon sa malayong lugar. Pati ang castle. Oh, ayan, tingnan mo siya. Yung kasama ko, ayan na. Lamig na lamig. At doon sa unahan, kapag ika'y ikakasal, kapag pangarap mo yung granding kasal, pwede ka dyan, oh. Kaya lang hindi ko alam kung magkano aabutin ang budget. Kasi medyo may kamahalan. At iyon yung tent na yon. Yun. Doon pwedeng magkainan or doon magbanding-banding. At ayan na. Tala.
Horse there?
What is that?
No?
Ah, yeah. Horse? Pony! Ah, may nakita kaming. Ano ba yun? Doon sa malayo. Ano kaya yun? Hindi ko alam. Anong klaseng hayop? Oh.
Kapag summer, maraming water lily dyan, oh. Pero ngayon, wala na sila. Lumubog na yata yung mga ano, water lily. Lilitaw yan ulit kapag summer. Ayan. Yung mga kabahayan doon sa malayo. At ayan. Ayan, si baby, tinutulak. Nakasakay sa kanyang stroller. And we go down. Yes. Bababa na kami. Dito. Ay, dito. Delikado yan. Dito may lintang. Doon wala. Pwede kang madulas dyan. Dito, dahan-dahan. Lakas loob ko ngayon mag-video-video, magsalita dito kasi walang tao. Kami lang. Pero pag may tao, nahihiya kaya ako. Nahihiya ako mag-video-video. Ngayon kasi kami lang dito eh. As in, kami lang. <laughs> Ayaw magpakita sa camera. Hiya din yan sa camera. Ayaw niya. Ayan, tingnan mo naman yung hangin, oh. Ay, ano ba yan sabi ko? Tingnan ko daw yung hangin. Hindi naman nakikita yung hangin. Malalaman mo na malakas ang hangin dahil kapag yung puno ay gumagalaw, sumasayaw. Ayan. Oh, kita mo sila, oh. At yung mga dahon. Ayan. Nagsiliparan. At ngayon, nandito na tayo sa may hagdan. Mag-ingat sa pagbaba. Cold, eh? <laughs> Pati siya nalamigan. Ako din. Look. This. No more leaves. Huh?
You cut it also?
Ah, yeah. Yeah, they cut it. Kala ko kusang naaalis yung mga dahon. Kung sa aton pagipul-ungan. Tapos pagdating na, tutubo yan uli pag ano, pag mag-summer, malapit ng summer. Mga April, ayan, makikita mo yan sila uli, magkaroon na ng dahon. Ngayon, walang dahon.
You don't cut it.
Ah, yeah. The small one. Ayun. At saka ito, oh, pinutol din nila, oh. Babalik din yan, tutubo din yan. Mga April.
Echt waar. Cold. Lamig. Talaga lang. At ngayon, nandito na tayo sa baba. Doon tayo nanggaling kanina, oh. Doon sa taas na yun, oh. Doon sa tuktok na yun, oh. Mayroong flag. Ayan, umakyat tayo doon sa hagdan. Ngayon, nandito na tayo sa baba. At ayun yung castle. At ngayon, nandito na tayo. Pabalik na tayo sa... Pauwi na. Pauwi na. At matatanaw natin yung nag-iisang windmill. Pinagmamalaki ng Geraardsbergen. Ayan. At itong kahoy na ito, malapit na walang dahon na talaga, makakalbo na. Kasi nandito na sa lupa ang mga dahon. Ayan, oh. Ayan, oh, nagsilaglagan. Ayan sila. Nasa lupa na yung mga dahon nila. Ayun. At ito. Eh, tingnan mo, oh. Oh, may parating na sasakyan. Ayun. At ganito ang view kapag nandito ka. Ayun. Pwede ka ring maupo kapag ika'y napagod. Pwede ka ring maupo-upo dyan. Ayan, oh. O, diba? At minsan dito mayroong kabayo. Pero ngayon wala siya. Siguro nilamig. Nilamig siguro yung kabayo. At ngayon, nandito na tayo sa parking area. May daanan pa doon. Tingnan mo yung basurahan. Natanggal lahat yung takip dahil sa lakas ng hangin. Ayun. Nagsiliparan. At nandun na siya, oh. Proficiat. Ito na yung bago namin. Ayan na siya. Bago. Ayun na. Ito, reveal. Ito na yung bago. Ito na siya. Thank you for watching. Uwi na kami. Yung mata ko parang pirot-pirot na sa lakas ng hangin. Sakit kaya sa mata. Bye.